Uy, B H! Napanood mo?
Oo, ongoing nga, diba? Umaten.
Dumating. Oh.
Umaten si Tatay Diggs nyo.
Oh.
Ito nga pala, yung Senate hearing, yung Blue Ribbon Committee videographer. Para naman sa hearing sa Philippine War on Illegal Drugs.
Mm.
Ang chairperson dito, si Senator Pimentel.
Mm-hmm. Sino? Ay?
Pero parang nabibilisan ako dun sa ano, sa hearing.
Sa aba.
Kasi sabi nga nila, hindi daw ito yung pang madaling araw or pang matagalan.
Mm.
Dapat daw matatapos daw between three to four P M.
Aba, schedule.
Pero ito nga, videographer.
Mm.
Nagtataka lang ako.
Mm.
Talagang itong si Sen Bato, ewan ko ha, ito, sarili ko tong observation.
Mm.
Base na rin dito sa nagaganap na hearing.
Mm.
Si Sen Bato, si Sen Robin, talagang mega bat-in.
Mm. Bat in con bat in.
Oo, minsan nga, parang, ha? Ano ba yung mga ano, rebat nila? Parang, ha?
May sinasabi pa eh.
O, eto, panoorin nyo muna.
For anything else, uh, Senator, uh, I'd like to thank the committee for inviting me uh, para once and for all, malaman natin ang totoo. So, I would like to request sa inyo na huwag ninyo akong ituring president or kaibigan. Treat me as a witness and uh, tignan natin kung lalabas yung totoo. So, with your permission, at maraming salamat po sa inyong lahat for, I said, inviting me. I'd like to start my mandate as President of the Republic was to protect the country and the Filipino people. Do not question my policies because I offer no apologies, no excuses. I did what I had to do. And whether you believe it or not, I did it for my country.
The war on illegal drugs is not about killing people. It is about protecting the innocent and the defenseless. The war on drugs is about the eradication of illegal substances such as shabu, cocaine, heroin, marijuana, party drugs, and the like, as a menace which ruins people, families, communities, and relationships, and tears apart the social fabric which binds society together in peace, harmony, and brotherhood. It is not unlike slogans which serves as calls for a better future, such as the war on waste, war on corruption, and war against climate change. I have always viewed people addicted to illegal drugs as victims and patients requiring medical help, and not as criminals. That is why with the, draw, when the war on drugs slogan came into being, coined as first as a message to the, to the people of Davao City to stay away from illegal drugs, but at the same time, I had a drug rehabilitation facility constructed in Davao City, a city government expense, manned by Davao City government doctors, psychiatrists, nurses, and health workers, among others, to look after the complete rehabilitation of those addicted to illegal drugs. I believe then, and I still believe now, that rehabilitation and not fear of death or incarceration to be the key to the return of the addicted individuals back to the mainstream of a just and forgiving society. But no mistake about it, I hate drugs. I loathe the purveyors, the merchants, and the pushers of this demonizing element. I have not failed to emphasize this from the very day of the campaign when I ran for the presidency in twenty sixteen. This was my covenant with the Filipinos who believed in me. And to this day, must still agree with what in government have achieved. It is unfortunate that drug-related crimes are on the rise again. Every day you can read about children being raped, people getting killed and robbed. And just recently, a drug den was raided within the Malacañang complex. This clearly manifests that the purveyors of this menace are back in business. Ano? Gawain natin. The Filipinos are anxious and distressed. Self-preservation is still the first law of nature. It is instinct. It is recognized in our laws as self-defense. That is why I have always told the police authorities and operatives to be mindful of this basic law of nature. However, I tell them not to abuse their authority and power, and hindi ko talaga pinayagan yung abuso ng pulis o sundalo kailanman sa buong buhay ko and as mayor for so many years and as president, in the guise of protecting themselves. But when your very life is placed at risk and it can be snuffed out in a matter of seconds, then and only then must you act accordingly. Repel the aggression only in self-defense. Alam mo, Matagal ako nagturo sa aming bayan sa Police Academy. When I was a prosecutor, to augment my income, noon na bago akong kasal, nagturo ako sa police. Ang sinabi ko talaga sa kanila, when you are arresting a criminal, you are not supposed to request him to surrender. Rather, you have to overcome the resistance. However, pag ayaw, it's the duty of the police is to overcome the resistance kung ayaw mag-surrender. At kung may baril, at kung tingin mo, sabi ko sa mga polis doon sa academy, mamamatay ka, barilin mo. Barilin mo sa ulo. Patayin mo at least one less criminal in the community. Yun ang utos ko when I was a fiscal and I was a professor doon sa Police Academy. Yun ang turo ko sa kanila. No quarters given, no quarters asked. Criminal ito. Repel the aggression only in self-defense. Do not make orphans of your children and widows of your wives. I don't want that in my conscience as mayor and president. Hindi ko mabigat yan sa konsensya ko. I have warned, but before that, my job as president was never easy, and it was not meant to be. I have tried to do the best I can to address the problem of illegal drugs firmly and without compromise.
For all of its successes and shortcomings, I and I alone take full legal responsibility sa lahat na nagawa ng mga pulis pursuant to my order. Ako ang managot. At ako ang makulong. Huwag yung pulis na sumunod sa order ko. Kawawa naman, nagtatrabaho lang. Yun ang gusto kong sabihin sa Pilipino at mabutit niyaya ninyo ako dito. Once and for all, yan ang gusto kong sabihin sa tao. I have warned all of you as your president then and as a private citizen now. Drugs will destroy the Filipino. It will destroy my country. And I will never allow it. Baski ako empleyado sa gobyerno o private citizen, I will do what is necessary to protect my country, my community, at yung mga anak natin. This is a matter of principle. At papagkamatayan ko yan. Maraming salamat.
O, di ba mga kabatang helmet, andyan nga din pala present si Sen Leila.
Oh,
Kaya lang hindi sila makatabi ni Tatay Diggs, may isang ano, mediator, o isang ano, wake up pa ron.
may, may taga-awat?
Pero eto nga, videographer.
Mm.
Yan nga yung statement ni Tatay Diggs nyo. Pero eto, videographer, kasi nga, syempre, may mga iba pang mga resource person.
Mm.
Si, o ito, panoorin nyo muna.
Ah, ako po si Cristina Gonzales po, asawa ni Joselito Gonzales ng taga Antipolo po. Tulad po nung sinabi nila, ang alam po ng lahat, nagbebenta po kami ng droga. Opo, totoo po yun. Pero po yung ibinibenta po namin galing po talaga po sa pulis. Kaya po malakas din po ang loob namin ng mga panahon na yun na magbenta dahil nga po galing sa kanila. Na kumbaga, hin- wag daw po kaming matakot na mahuli o ano nga po dahil nga po galing sa kanila. Pero nung, nung nga po nasabing maglilinis na nga daw po, sinabihan po nila yung asawa ko na paalisin ko na daw po ng Antipolo kasi nga maglilinis na nga daw po ng mga panahon ng twenty sixteen.
Interject.
Pero hindi po um- umuwal- umalis yung asawa ko.
Dahil ang sabi niya po, baka daw po lumamig lang, hindi naman po siya para galawin. Pero yun nga po, July five, kinuha na lang po siya sa bahay. Sabi nga po, maglilipat bahay lang. Pero hindi na po nakauwi yun. Nabalitaan ko na lang nga po, ganun, nasa morgue na nga daw po.
Ah, Mister Chair. Tapos ka na? Kailan kayo nag-umpisa magbenta ng droga?
Bali ano po, nung twenty fifteen, twenty sixteen po.
twenty fifteen. Hindi pa presidente si Presidente Duterte.
Hindi pa po.
Ha? Hindi pa. Who was the... Sino, ma-identify mo kung sino yung uh, kinukuha mo ng drugs sa mga pulis?
Yung nagbibigay po sa amin ng droga.
Oh.
Si, opo.
Kilala mo? Sino?
Si Sir Allen Cadag po.
Who? Pulis, pulis siya?
Allen Cadag. Opo, Police Antipolo po.
Police Antipolo. Oh, maybe we can invite him here. Mister Mister Chair. Si- Sino pa bukod dun sa pulis na yun?
Yung sa asawa ko po, sir, kasi hindi ko masyadong kilala po kasi yung nagbibigay sa kanya eh.
Eh, asawa mo napatay na?
Opo, yung pinatay po nila.
Okay. So sino pa yung mga kilala mo mga pulis na, na, na kinukunan mo, kinukunan ninyo ng droga at binibenta ninyo eventually?
Yung, yung po, sir, ay, yung madalas pong magsama sa asawa ko noon si Sir Olaco po at saka si... Basta, ah, basta yun po yung nagsasama po sa asawa ko noon na madalas po nilang pinaglilinis nga daw po ng mga dugo sa sasakyan. Kasi nga po kapag ka may mga pinapatay po sila.
Po, Chairman, gusto ko lamang pong uh, sundan yung sinabi ng ating pong resource speaker, si Miss ah, Cristina M. Gonzalez. Yun po yung ah, nilalaman po ng aking ah, paunang salita kanina, na tunay po talaga na nagkakaroon po ng paglilinis. Yun po yung sinasabi niya na pagka magpapalit po ng administrasyon, kaya po kanina, pinag-uusapan natin yung two thousand fifteen hanggang two thousand sixteen, kasi noong two thousand fifteen po, yun na po yung umpisa ng tinatawag nating paglilinis ng mga ninja cops. Kasi po papasok na po yung bagong administrasyon. Yun po yung sinasabi ni ah, Ma'am Cristina Gonzalez na tunay po na nangyayari yan sa underworld. Na kapag ganyan po talaga, napapasok na po yung isang administrasyon na meron po talagang political will, na talagang durugin niyang ah, drug ah, syndicates at ah, ah, paglipana po ng droga. Talaga pong ah, yung mga may alaga, yung pong mga tinatawag natin po talaga na talagang yung mga uh, scalawags po talaga, eh talaga maglilinis po yan. Yun po yung sinasabi. Kaya po yung two thousand fifteen, bago po pumasok si ah, Pangulong Rodrigo Roa Duterte, naglilinis na po yung mga tinatawag nating scalawags. Maraming salamat po.
Sinasabi kasi nung resource person yung about sa paglilinis, yung asawa nga daw niya yung naglilinis, medyo kapar ng sasakyan, na ginagamit nga, nililinisan yung sa mga, ginagamit nga siya kapag ano, may pinapatay daw, doon kinakabit, nililinisan, yung mga dugo-dugo, ganyan-ganon.
Mm.
Eh, ang sinasabi naman ni Sen Robin, kailangan naman daw talaga linisin dahil nga ito na yung paparating na bagong administrasyon. Kung yung twenty fifteen, dahil daw magta-transition na to twenty sixteen na administration, kailangan daw linisin lahat. Pero ako, base naman sa pagkakaintindi ko sa resource person, ang sinasabi kasi doon, videographer, sinabi nga daw ng mga polis na maglilinis na.
Hmm.
Yun nga yung papasok na yung, para sa akin ha, based sa aking analyzation, videographer, sa analysis ko, doon na papasok nga yung war on drugs.
Mm.
Di ba kasi Tatay Diggs nyo, ang nag-ano nga niya programa ng war on drugs. Yun yung paglilinis, taga maglilinis na. Ibig sabihin, kaya nga di ba ang dami ng mga napatay, videographer, na hindi naman talaga involved, or kung involved man, hindi talaga sila yung pinaka-leader.
Oh. Hmm. Hmm.
Eh, at mga nadamay pa. Ang sinasabi ni Sen Robin, talaga daw kailangan linisin na itong present administration kasi magta-transition na sa twenty sixteen administration, yun nga yung kay Tatay Diggs nyo.
Parang may kakaiba.
Alam nyo, mga, may kakaiba dito sa hearing na to eh. Kasi bukod sa bat in ng bat in si Mister Bato de la Rosa, bat in ng bat in si Mister Robin Hood Padilla, hindi po alam nyo, nawawala na yung sana yung buong detalye na pe-preempt.
Hmm. Hmm. Oo.
Alam nyo yon?
Oo.
Nahihinto yung statement ng mga nagsasalita kasi bigla may magbabat in, may magtatanong, tapos mawawala na.
Mm. Hmm.
Doon sa, oo, oo, ma- malilihis na doon sa pinupunto sana ng statement.
Yung dapat na karugtong nung sinasabi nung una. Ah.
O, eto.
Eh, kasi nga naman.
Para kasi nakakaramdam ako ng parang ano, kinakabahan ba kaya bat in ng bat in?
Eh, baka kung ano maikwento.
Ay, yun lang.
Ano be?
Eh, yan talaga yung totoong kwento, di ba?
Mm. Pinag-oath taking ba sina Bato?
Nakakaloka.
Tsaka si Robin?
Kasama ba sila?
<laughs> Dapat yata pati sila oath take.
Di ba dapat pati ang ano, no? Pero, mga resource person lang yung ano eh, under oath eh.
Oo. Oo nga, eh.
Pero ito nga mga kabatang helmet, anong masasabi nyo dyan? At talagang medyo tumataas na yung kilay ko kanina kasi parang, eto na eh. Biglang, oh, malilis na naman, segue dito, bat in dito.
Oo nga, eh.
Ay, nako! Pag ganyan, nako, napaghahalataan yata.
Parang walang kwenta yata yung hearing.
Teka nga. Ewan ko, bakit parang ano, nagiging bias or one-sided na lang? Kasi napupunta dito na dapat dito yung track eh.
Medyo. Mm.
Pero anyway, highway, kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga in-upload namin ni Videographer.
Hmm.
Ongoing pa rin siya. Ayan, si Attorney Chel na yung nagsasalita.
Hmm. Hmm.
Pero sana talaga may patunguhan tong hearing na to dahil ang pondo dito, tax natin. Sayang naman yung tax natin kung wala naman din mangyayari dito sa ganitong mga klaseng hearing, di ba?
Tax niyo. Oy, mga troll, may tax ka rin.
Oo, bumibili yan ng alak eh, bumibili yan ng noodles, bumibili yan ng sigarilyo yan, bumibili ng vape yan.
Oh. Ah.
Oh, yung V A T nun, yun yun, pinambabayad nyo.
May ambag ka diyan.
Oo, may ambag din kayo kahit, pero mas malaki ambag natin sa kanila.
Ah, siyempre naman.
Kasi yung papasweldo sa mga yan, galing din na, naman sa kaban natin eh, ha?
Bakit nagpapakahirap naman magtrabaho ang troll, ah.
Oo, papakahirap sila para ibaksak lalong bansang Pilipinas.
Ba.
Basta yan mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niyo, nag-helmet ng book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Musta kaya yung kulambo?